大家好，我们现在在竹北的小仙锅这里。小仙锅，等一下我们要过去吃，四个人家人，四个人都是加了人。现在要过马路，小仙锅。小仙锅，小仙锅，小仙锅。爸爸说要去吃小仙锅。 Ito na naman kami sa Eat All You Can. Yeah. Two hours Only two hours? Dalawang oras lang yung ano. Ito yung squid? Dito yung squid. Oh yes, yeah. again. Fish. Crab. crab. Yeah, yung crab. Dito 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 yung crab. Yeah oh, di bang kami, bawah. oh, ini bagus. oh, ini oh, ini bagus. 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 oh, ini bagus.

Yo baboy kan pork. Anyway, yeah. yo baboy ha, yo pork. Baboy sa pork. Nandun yung parking sa akin. Ano Ice cream. Tatlong, ay hindi ko alam. <laughs> Tapos ano pala? May shumai. kamote. Oh. Tapos, ayan, dami ng cake ko. Oh. Ayan. Dami drinks. Hello! Hello! Ito, luto na to. Busy silang dalawa. O, oh, diba? Busy ang Ay, kay ma. Oh. Hindi ko na nabidyohan yung kain namin kasi wala yung ano kung walang wala akong sandala. Wala akong paglagyan ng cellphone. Kaya, ayan. Kain tayo ng dessert. Hello, ang bebe ko. Hello, everyone. <laughs> ha? Ang <laughs> sa pang niloy. <laughs> mukbang na mukbang. <gasps> tsaka yellow, I'm not sure. So eh, tsaka ako sumang. Pagpapal na. 嗯，酸酸、啊、的，不过很好吃，嗯、对不对？ 哦、我想要这个。这个就是这个。一样吧？对。哎，这、那个白色的是不一样吗？哦、嗯，然后我想要这个。嗯、这个这个不要，这个古古的。 tignan ko na to eh. Ito naman, hindi ko alam pa nung nasa. Ito gusto Ito masarap. Kaya kumuha pa ako ulit. Ito hindi ko pa yung tikman. Ito hindi ko pa yung tikman. Tikman natin lahat.

E ah, cái này好吃, cái bánh cake rất ngon, ngon quá, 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 ngon ngon quá, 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 ngon 鱼包。那我买那些。这是包鱼。你的瓜蛋。Hey. 嗯 really、没有吃啊。吃啦。你怎么？哇。真的。我今天晚上打算。 这是蛋糕。嗯嗯嗯